Sa kapatid na Angelo Eraño Manalo, pinakamalakas na katuwang ng atin pong tagapamahalang pangkalahatan, kami po sa distrito ng Bulacan North ay nakikigalak sa pagsapit po ng inyong kaarawan.
Maraming salamat po sa mga napapanahong aktibidad na buong pagmamalasakit po ninyong inilulunsad.
Sa Kapisanang Buklod at sa aming mga nasa Kapisanang Kadiwa, maging sa amin na mga kabataan.
Hanggang sa amin po na mga nasa iba't ibang samahan ay buong puso po na nangangako at patuloy po na makikipagkaisa sa pamamahala sa lahat po ng mga aktibidad patungo po sa aming kasiglahan.
Pakitanggap po ang aming mainit na pagbati sa pagsapit ng inyong kaarawan. Kami po ay nagdiriwang, kalakip ang panalangin sa ating Panginoon Diyos na lalo pa po niya kayong ibiyaya sa iglesia, alang-alang po sa aming kaligtasan.
Happy, happy birthday po! Happy, happy birthday po! Happy, happy birthday po! Happy, happy birthday po! We love you po! Happy, happy birthday po! We love you po!
Happy, happy birthday po, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Mahal na mahal po namin kayo.